3, 2, 2, clapper, go.
Okay. Rolling. Scene 1, take 1.
Wait! Hindi pa naka-roll yung audio.
Scene 1, take 1.
Alat lang. <laughs> Assuming lang ako kasi, wait lang. I felt like assuming lang ako.
Wait, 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 wait.
<laughs> Nag-makeup facial.
Wow.
Natatawa na ako eh.
I felt na assume. Parang may nag-change sa movement ko. Kasi, wait lang. Or it's just me.
Nakatingala lang po ako dito <laughs> kanina.
Nakatingin lang ako dito, nasa kaganon.
Sige.
Ang ganda pala ng building niyo.
<laughs> Aston.
3, 1, and take
Sino may face?
2, 1, clapper.
Sakitan ng feelings. Roll 2. Roll 4. <laughs> Roll 4, take 2.
Take 2.
Isa ba? Isa ba?
Yung may kasama ka nung
May ba? Yeah, yung girl. May glasses?
Parati na lang almost.
Ay, pala na sexy boy.
Ganon. Ganon talaga. Char. Char.
Eto, may
So,
<laughs>
problema ka?
pa naman Sabihin ako.
Go na, go na.
Rolling.
Rolling.
Hala, sige, magsakitan kayo.
Na, yan ulit yung nakangiti ka.
Char.
<laughs> Nakatingin ako yan.
Roll 4, take 3.
Teka, wait, wait, wait!
Rolling.
Rolling.
Almost last, pero hindi pala talaga last. Roll 5, take 1. Okay, rolling.
I'm scared.
Roll.
Rolling.
Roll 5, take 2.
Sa ganito, na araw-araw, tinatanong ko ang sarili ko kung ano ba talaga tayo. Ano nga ba talaga kasi tayo?
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown.
Ito si Sheena. What if, go.
Ako?
No, siya.
Ako?
Oo.
<laughs> Hindi ako. Ako talaga yun.
Hindi, siya.